I challenge myself kung magkano ba ang passive income na kikitain ng five hundred dollars ko sa loob lang ng three months. Gamit lang ang pangongopya ng trades gamit ang F P Markets. For the context, sa mga taong hindi nakakaalam kung ano yung copy trading, basically dito you just copy trades. And syempre, dapat magaling ka rin maghanap kung sino yung kokopyahan mo. Example, sa classroom, alangan, kokopyahan mo yung kaklase mong hindi alam yung sagot, hindi nag-review. Dahil copy trading na yung ginagawa natin, hindi mo kailangan mag-risk, hindi mo kailangan mag-aral, o hindi mo kailangan ng experience muna bago kumita. Kasi nga, kokopya ka na lang. So you can consider this as passive income. Ang broker na gamit ko is F P Markets. And nag-offer sila ng copy trading named Social Trading. So sa platform nila, tinignan ko kung sino yung pinaka-optimal na master trader. Kasi sa dami ba naman ng provider nila, nasa around one thousand five hundred plus. Syempre, pipiliin natin dyan kung sino yung pinakamagaling dyan. So yun, may napili naman ako and so far, goods naman siya in terms of performance and consistent ang growth niya.
So ayun, pasensya na guys kung naghalo-halo na dito, <laughs> but ididictate ko na lang kung ano yung kinita ko dito sa pag-copy sa pinili kong trader. So let's go!
Ayan, after a month, April twenty twenty-four, thirty point one eight percent ang kinita niya. Bali, six hundred fifty ang kinita niya this first month.
Second month, month of May twenty twenty-four, twenty point one two percent naman ang performance niya. Since kinompound natin siya, naging seven eighty-one point eight six na siya. And lastly, ang pinakaabangan natin ngayong month of June, ilan na naging percentage niya? Actually, July four na, kaya late na ako ng apat na araw. And twenty-two point zero five ang kinita niya this month of June, which results to nine hundred fifty-four point eight six dollars.
So, ayun, malaki rin ang kinita. But always remember that any investment have certain level of risk. So invest what you can afford to lose and always do your own research. And nga pala, gagawa ko ng community ng mga copy traders and mag-share tayo doon ng mga tips para mas gumaling tayong kumopya. Also, kung gusto mo malaman kung paano ako pumipili ng master trader na kinokopyahan, you can scan this Q R para mag-join sa community natin, in which mag-share din tayo ng mga passive income ideas natin dito. Happy investing!